Nakato, nagarado, chin, chin, chi, na, hito kore ko.
Kaya, kaya. T-shirt lang.
Nama. Eh.
Ang pelikulang Legion. Okay?
Neke, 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 nena, neke, neke, neke.
Alam mo ang Legion?
Nika na, kina, kina, kano.
Si Legion hindi mo kilala.
Neke, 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 neke,
Ito ka lang. Oo, mayan.
neke, neke.
Kasu.
Soka.
Musal kaya na.
Na.
Sabihin mo kung ano ang propesiya.
Bukod sa mga nasabi ko kanina, tatlong taon mula ngayon.
Christian, huwag ka muna lumabas.
Ano pa bang alam mo tungkol sa propesiya? Maaari ka magbanggit sa akin para ika'y matulungan ko mas maayos.
Ang paglubog ng Norway sa pagtunaw ng yelo sa bansang Antarctica.
Aha! Ang lupang sinilangan mo at ang iyong mga lahi, ang Antarctica.
Labas muna, labas muna.
Alam mo na ba ang tungkol sa lahi mo?
Pakisara nga yung gate.
Sarado niyo muna yung gate.
Alam mo na ba ang tungkol sa lahi mo sa Antarctica?
Hindi pa naman.
Kung ganon, sasabihin ko na sa'yo ang propesiya para matapos na to. Na, neke, neke, na, konta, hana, she, na, donde se ka, na, boro, se, te, ke, se, ne, ma,
Fu, ito.
Ay, hindi ko alam.
Fu.
ne, ke, se, ne, ma.
Kahit pasay, magsalita ka ng Tagalog para maintindihan nila lahat.
Okay.
Upang nasa ganon, ay may marami silang malaman. Nasusuka ka? Ano? Nag-choke?
Okay lang ba? May pumapasok na. Yan na.
Ilang taon mula ngayon ayon sa propesiyang ito. Bukod sa mga paglindol.
Ito suku, mae kaya na. Turo e makaisu e ka.
Naga, naga, naga!
No ka.
Iihi.
Na,
Diyan na kayo. No e kaya na eso. Nag-usap tayo na hindi ka manlilinlang.
Pwede pa yung itaw C R. May tao, may tao. Itaw C R.
naka, naka.
Ba't kailangan mo kumuha ulit ng panibagong para pasukan ng iyong kasama?
Ninde na ko, one, tosa taka, na, o, kana, na, si, o, me.
Nag-uusap tayong dalawa.
Patake.
Hindi mo kailangan kumuha ng isa pang kasama.
No, kene.
Ba't kailangan mo kumuha pa ng isang kasama?
Nika, no, oto.
Ikaw pa rin ba ang aking kausap na unang nilalang o ikaw ay ibang kaluluwa na na nakapasok kay Gerard?
Ako pa rin ang kausap ko.
Gusto kang gumalang sa hari ng sanlibutan.
Natuto ka rin gumalang sa isang Mohikano. Ang paggalang sa kapwa ay parehas lang tayo. Galangin mo ang lahi ko, gagalangin ko ang pagkatao mo. Ang unang nilalang.
Kaya ako siya tinawag dito. Kasi gusto siya ata makausap ng taong nasa loob. Mukhang may sasabihin yata ang importante.
Mamaya na lang.
Ah, mamaya na lang.
Mag-usap muna tayo.
Ah, sige, tawagan mo muna ako.
Ano ang usapan na to?
Tungkol to sa propesiya at ito na, sasabihin ko na pagkat sumisikat na ang araw,
Alam ko, hindi tayo kailangan magkita pa muli sa susunod na mga araw.
magkikita tayo at magkikita tayo. Tandaan mo, ikaw, tutulungan mo ko. Tutulungan din kita. Kung ayaw mo mawasak ang iyong daigdig, tutulungan mo ko. Kung ayaw ko mawasak ang aking daigdig,
Tutulungan kita. Tulungan mo ko kung paano masabi sa mga tao ang gusto mong paratingin. Hindi ako pwedeng lumabas sa T V at sa radyo. Baka sabihin nila ako isang baliw.
T V? Anong T V ang wala?
Doon nalalathala lahat ng nangyayari sa mundo.
Ah, ganun ba? Ito na, sasabihin ko na at nananakit na ang balat ko.
Makinig ka sa akin.
Hmm.
Sarado yung bintana.
Ayaw mo na ba makinig sa propesiya? Sasabihin ko na, masakit na ang balat ko. Sumisikat na ang araw.
Mm-hmm.
Anong oras ka nandito dito? Bago mag alas tres?
Sarado yung pinto.
Ah, kanina. Pag-akyat ng batang ko doon kanina, nakita ko siya at siya'y nag-iisa.
Opo, opo.
At may kausap siyang kaluluwa. Napakagandang kaluluwa.
Sige. Ang propesiya.
Kausap na to. Oh, ang propesiya na